Hello mga ka-explorer, good morning and Merry Christmas sa ating lahat, sa inyong lahat dyan. Uh, andito ako ngayon sa Central dahil hinihintay ko yung dalawa, yung tatlo, yung uh, tatlo kong team kasama si Ate Loisa, si Abby, si Jubilee, nandun na po, nauna na po siya sa Elements uh, kasi diretso na yung bus papunta sa kanila. Andito ako ngayon nagantay, nag-aabang. Mas madali kasing ano dito, mas madali nila ako mahanap pag dito ako magantay. So, inaantay ko mga kasama ko. Ayan. At ito ngayon ang ganap sa Central. Yan, ikot-ikot muna ako habang nagantay sa kanila. May mga health works. Ito health drinks, healthy drinks, mga herbal. Ito ay, y-, di ba yung tubo sa atin, yung coconut, ay yung sugar cane. Yeah, inaano lang. Pero yung nung bata pa ako, naalala ko, pinapaano ng papa ko yung mama ko para ipang-ubo. Ayan. Inaano nila sa apoy. So, mga ano lahat to sila herbal. Dito naman sa kabila ay sushi shop. Mm, may ham, sausages, ah, uh, ano ito? Corn, mga foods. Ayan, ito yung may noodle. Inantay ko sila kasi hindi pa naka, medyo late silang bumaba. Dito pataas na sa taas. Pa-exit. Ayan. Hello, hello. Mamaya na naman ulit at uh, kunan ko ng video yung aking mga kasama. Inantay ko muna sila kasi mag-alas onse na yata. Kaya mamaya ulit. Bye!
Hello guys, nandito na kami ni Ate Loisa. At yan na siya. Punta na kami dun sa... Andun na si Abby at saka si Juveline. Bit-bit, nag-take out na lang kami ng aming foods. Kasi nasa ano sila, nasa elements. Masarap sana pag-serve, diretso higop ano.
Ha?
Masarap yun pag-serve, diretso higop. Kasi mainit yung sabaw, malaki siya. Masarap, maraming sahog. Medyo magalaw kasi nasa labas kami. Ay naglalakad.
Kaya nga, ako, hindi ako nag, ano, nahirapan ako mag-video-video pag ganyan.
Ayan. Oo, yan na lang. May hilo yung nanonood. Punta kami sa train station pa Disneyland. Ayan, ayan si ate. Ayan, maya ulit kasi nakakahilo. Hello, Merry Christmas to everyone. Andito kami ngayon sa Kowloon East. Kasama ko si Joby, si Abby, at si Juveline, ah, si Ate Loisa, Stara Vlog. At yan. December twenty-five ngayon, twenty twenty-four. Ayan. Ayan. Ang daming tambay dito sa park. Kanya-kanyang video yung aking mga kasama. Ayan. Ang ganda kasi ng view dito. Ayan, doon kami. Doon kami dati sa mga kasama ko doon sa taas. Unsa kani siya nga tower? Unsa kani siya nga tower? Anong tower nga to? Ito matangkad? one hundred steps? Ano yun? one thousand sky?
Sky one hundred.
Ah, sky one hundred.
Sky one hundred.
Magkano entrance yung pag umaakyat din?
Mahal yan, one hundred plus yan.
Mm, mahal pala dyan. Ayan. Hmm. Sakay daw kami ng Ferris wheel ngayon. Ayaw mo? Hindi naman yun, ano, mahina lang siya. Hindi gaya sa Pinas na Ferris wheel. Makikita yung buong Hong Kong. Pang sightseeing.
Saan ba yung pero sa Central?
Oo. Pang sightseeing, ano yon.
Ah. Oh,
Makita yung buong Hong Kong.
twenty dollar hang naman.
Oo. Ayan.
Ayan, si Abby. Si Santa. Santa Claus. Oy, may basuran dyan.
Nagawa ko ng short.
Ayan.
Nai-off na board kasi naghang. I-off ba, i-off tapos i-on na naman.
Ayan, ang damit ko na napulupot pala. Ayan, ang aking kasama din sa likod, ang dalawa. Si Jubilin, si Pinay O F W single. Ah, si single din to siya.
Single din.
<laughs> Si Ate Loisa namin, ang aming ate.
Single yan din.
Single din siya.
Mainit man dito banda, no?
Oo. Yung mga kasama ko, andito sila, yung mga TikTokers, andito din sila sa tabi-tabi. Iba din kasi nagparty sila, Christmas party, kami nag-live. Diyan, andyan, Abby. Ayun. Ah. Doon oh, sa ano, may Christmas tree na malaki doon. Maganda doon, tayo na. Yan, sandali, ang daming tao. Mamaya ulit.
Ayan guys, the Explorer.
Abby?
Thank you.
Hi!
Sexy yan siya, oh. Sexy, oh.
Tapos na ang aming walwalan.
Uh, sexy. <laughs> Lumalamig na guys kasi gumagabi na siya. Na, lumalamig na.
Ayan, ang may Santa namin ay nauna.
Ayan, yun. Oh, yun, oh. Asan si Tita Luisa?
Asa sila? Paano pag-back ito, Abby? Paano i-back?
Hmm.
Ito? Back?
I-off mo muna.
Ito?
Ayun, oh.
Ako na may-ari ngayon ng, ano, ako nakahawak sa mobile ko nung
Asan si Tita Luisa?
Oh, bakit ba ito? Ayaw ako ng pupunta natin. Ba't?
Papunta yan doon, ikot.
Eh, ano ko muna si Abby? Asan na yung akin?
Ayan na guys. Ayan na sila. Oh, oh.
Naantay po sila ng mga ano, ng fireworks. Mamaya ulit.
Christmas.
Merry Christmas, Merry Christmas.
Hi, Ate! Merry Christmas!
Merry Christmas!
Shout out!
Shout out kay Marivic.
Ah, nandito siya. Hi, shout out!
Shout out kay Marivic.
Marivic Victoria Mel.
Yeah.
Shout out daw.
Shout out!
Please subscribe kay Victoria Mel. Marie Victoria Mel.
Ah, vlogger din siya?
Oo, kami nito.
Oh.
Oh, kaya lang kasama namin.
Sila.
Sama namin yan. Uy, si Marivic, mag-for good na.
Marivic Agustinas.
For good na si Marivic.